ah, may buntag sa tanan Karun, guys na ako ipakita sa inyo hindi guys ako na may slice ang uh, ang unlan sa unggoy o oh, ulit siya yung unlan sa unggoy guys o oh. Ito lang ipakita ang dahon niya. Kini ang muna ang dahon niya. Medyo siya dako na ni siya kayo. Dako dako na ni siya. Dako ni siya ko. Kunlan sa unggoy. Ang matambalan ani guys. Ah uh, katong may mga cancer. Cancer sa ulo, cancer sa uh, heart. So, sa kasing-kasing, colon -kasing. cancer. Uh, sa bukog po ng kanser tanang mga kanser ani iyang matambalan ang iyang kung ang kanser sa kasing-kasing kanang kasing-kasing na buslot na kini ang imo ang imnon guys uh, imo na na siyang lagaon o oh, diba hindi mo siyang humulan ng lana. Pwede ba wine? Pwede na himo Hindi mo ginseng. Hindi him, um, na rin mo sa buntag o to hapon sa Padmiro pa. Pag na rin mo inom, pwede na sa uh, gabi eh. dayon tulog. tulog. na siya guys. Ano? You know? Muna ang itsura niya guys. Oh. Pero kini guys, akong ako ni siyang ano, akong ginanin ni siya, akong ibulad. Pero Ako na siya ibulad Na pagbulad ano eh Ako na siyang glindiron. Uh, glindiron ako na siya guys Pag mapino na siya Mamuhi mo ng pulbos ah uh, Pwede na ni niya sa garapon Kung niya Kung imong gamiton Uh, pwede na ka mag lang og isa ka kutsara hindi ibutang sa init na tubig na isa baso hindi mo nang kutahon kung um, hindi mo imnon mayo siya kay init-init ba tiktibo siya, huwag naon ano, siya guys huwag mo niya guys, itong masakit sakit, kasikasing itong mga nai -cancel. Gayo na ninyo ni. Fix mo sa kuha. Ah. Pero matagaan mo. Igu-igo ko na eh. Naghandaghan eh. Oh, naghandaghan eh. Oh. Hmm. Ayan, ganun. Ako na nang nice, guys. Oh. Pero, yun isya. Dako-dako, yun isya. Oh. Muna yung dahon na guys. Oh. Kana mo na si Andaho. Kundan sa Unggoy. Ang ah, nakuha na ko ni guys, dito sa bukid tayo Ang nagkukuha na ang nagkukuha na eh, itong akong amigo nga ah, ang tingiro na ah, sa ambularyo Ah, sa kanitibo. Una siya guys, oh. Kanyang dahon. Paro kayo, Oh. Wala ko na slice niya. Ako na slice on guys. So tayong slice nga na yung camera. Ang humana na eh. ni. Ako na slice on. O, muna siya guys. Oh. Ang on lang sa unggoy. Hmm. ano yan dahon. Kung ibalik-balik guys, kaya maklaro ninyo. Ah, katong naik i Ah, text na sa ako ah. Kaya ron mo tagaan ninyong ah, ah, malubha ng mga sakit. Mga lugay na bitaw ng mga sakit na wala na ayaw. ini, Kini yung gano'n. Pwede na mo, pwede ko ning, uh, pwede dalha padalhan ta mo blender na. di di mo lang na para pag-abot niya sa inyo ah, pulbos na tapit-tapit na lang dayon ah, buntag o gabi eh ah, for me ginagamit ani buntag ugto to buntag to o gabi eh nadugay na nimong gamit ah, mga tanog mga dua ka semana sa baka bulan kaduha kaduhan na lang kaduhan na lang sa isa kadlaw Buntag na lang o gabi eh. guys. trono ko. Pwede na siya lagaon. Pakuluan. O, pwede na siya pakuluan. Ng mga 10 minutes. 10 in nun. Pwede po na siya humulan o glana. sa butilya humulan o glana. Uh, inom One cup lang. Kanang takro dito sa Uh, bino o di ba sa so tanduay takod sa tanduay muna imo imo muray tak sana niya kana isa ka taklob isa ka imo na na buntag og tuhapon so dayon pwede kuno siya umulan ug wine fighter ba o ba o kunador ba o kulapo ba so, pwede ni siya imo nung ginseng Ang lang may sakit sa uh, cancer. Uh, Tulong cancer. Uh, ini may putante yun. No? Higayon na rin ngayon guys. Meron tabangan mo. Akong tabang diyan ninyo. Ito na mga sakit nga dugay na nga mga sakit na wala ulit na ayaw. Rona ko mau na dahono. Nakuha na ko ni gahapon pa. di po sa bukid gyud Di basta-basta ang kuha ni. Kay bukid wala ni dapit sa bye-bye guys, wala na dapit sa sudan. Ku ani sa tuwa-tuwa sa nasang. Oh. yang yang guys yo. Hmm. video murag na yung malibo guys muna oh, siya guys o oh. yung kini ato ni siyang ato ni siyang parong garong at aron ito na yung ay ang plano na ko ni guys kung ibulad pag mauga kung iblinder then kung ginahanlan mo nagmit ah uh, blender na ni pulbos na pero sa ira ninyo himuon o kapitapi o mabuntag o gabi uh, mo na guys ang nakagusto uh, text na sa akin uh, salamat na lang sa lahat thank you